Okay, mga kaibigan, ito na po po ang pinakaantay ninyo, mga kaibigan, sa lahat po ng mga boxing news and update, mga kaibigan, ang pinaka-inaantay ninyo lagi, SilverVoice T V, kung saan Sir Sean Gibbons, pinayagan, mga kaibigan, pinayagan po ang pinakasikat ngayon dito sa Pilipinas, mga kaibigan, na si Carl Jammes Martin. Okay? Kasi ganito yan, mga kaibigan, hindi po naiintindihan ng marami. Oh, akala ko ba ganito, akala ko. Hindi po. Business is business pa rin. Again, sa mga businessman, kagaya ni Sir Sean, if the price is right, if the money is, is right, if you give him the, the right figure, eh, let's go champ! Ganun po yun, mga kaibigan. Wala po silang pakialam sa mga emosyon, sa mga issue, wala. Kapag magandang uh, business, magandang number, pinaki, uh, nag-propose ka ng magandang numero, let's go! Example, yung isa pong uh, uh, mga pangkat na tumitira dito kay Sir Sean, na hawak nitong si Sir Richard Schaefer. Sir Richard Schaefer and Sir Sean are in good terms. Business partners po yan. So, regardless of the issue, yung mga personals, eh wala po silang pakialam doon. Eh, ba, ba, business matters po yan. Eh. Ganun naman po sa negosyo. Di ba? Wala po silang uh, pakialam sa mga opinion or sa mga uh, tawag dito, emosyon ng uh, kung sino man. Eh, ang sa kanila po ay kumita po ng pera, mga kaibigan. Ngayon, ikaw, Boy Bisa, tumigil-tigil ka. May nag-forward sa akin ng information or ng, ng chat na galing sa'yo. Sinasabi mo, ako ika ang dahilan kung bakit nandyan ang sikat na sikat na si Carl Jammes Martin sa Canva. O, unang-una, kailangan niyo si Carl Jammes Martin. Siya ang sikat eh. Laos na kayo eh. <laughs> Di ba ganito kasi yan? Ah, kahit tanungin niyo po ang uh, team ni Carl Jammes Martin yan. Naka, yan, nakikita niyo sa thumbnail. They, uh, they have to wait na inantay pa nila yung desisyon ni Sir Sean, uh, yung pagpayag ni Sir Sean before they can agree sa offer po na yon. And nag-agree po si Sir Sean. Yan, nakikita nyo naman sa thumbnail. Kaya po may laban na yan. Ang ibig mong sabihin nito, ang tangi pa rin na uh, may uh, boses dyan ay si Sir Sean, hindi ikaw, Boy Bisa. Sino ka ba? <laughs> Sino ka ba sa tingin mo? Diba? Kahit ikaw pa yan, let's say, ikaw ang nagsuggest, ikaw ang nagsabi, credit grabbing ka eh. Kapag hindi umoo si Sir Sean, walang undercard na sikat na sikat na Carl Jammes Martin. Diba? Huwag kang credit grabber, boy. Diba? Ang sinasabi niya, sinasabi mo na naman sa Kangkong Nation na ikaw ang dahilan kung bakit nandiyan si Martin. Hello, men. Huwag ka nang mangarap. Nag-approve, oh, na, nag-usap yung mga, mga nasa taas, mga businessman. Okay, good number. Okay, sige, go. Huwag kang, huwag kang pilingero, boy, di ba? Nakakatawa ka eh. <laughs> So, ayun, mga kaibigan, again, Sir Sean Gibbons, Carl Jammes Martin, uh, pinayagan niya po na lumaban ngayon habang inaantay po ni Carl Jammes Martin ang kanyang ang petisyon ng kanyang U S visa. Kapag po yan na ay uh, uh, na-approve na at nakapag um, proseso na ng U S visa, dadalhin na po si Carl Jammes Martin sa Amerika at doon na po siya lalaban. Habang nag-aantay, uh, inalaw niya po si Carl Jammes Martin na lumaban dyan at maganda po ang figure, mga kaibigan. That, ang, ang burden to, to prove that is nasa kanila na kung sino man yung mga nag-offer na yan. Dapat kung ano man yung uh, binigay yung uh, figure, dapat yung ibigay yan talaga. So yun lang. Again, mga kaibigan, huwag niyo papansinin yung mga, mga kangkong na yan. <laughs> Credit grabber. Ayan po, ebidensya. Sir Sean po, mga kaibigan, kahit tanungin niyo po ang, ang uh, team ni Carl Jammes Martin. Okay? SilverVoice T V, naghahatid po sa inyo ng mga real talk, ng mga balita na nakakapagpaiyak ng mga Kangkong Nation. Carl Jammes Martin, kailangan nila ng fame ni Carl Jammes Martin, ng kasikatan, kasi nga po, siya, kung sila lang lalangawin. Carl Jammes Martin ang bubuhay ng event na yan. Maraming salamat, Silver Voice. Peace! <laughs>